Kumusta po kayo mga ginigiliw? Lagi po nating tatandaan, bawat umaga, hatid ay bagong pag-asa. Welcome back to Amazing God YouTube channel. Sa pagkakataon pong ito ay tuloy-tuloy po ang ating pong uh, pagtalakay sa mga mahalagang mga usapin mula po sa salita po ng ating Panginoon. Ano? At tuloy po ang ating pong uh, pagtalakay. Nasa ikatlong uh, bahagi na po tayo uh, dito po sa ating paksa na The Great, uh, The Mystery of Luke chapter fourteen verse twenty-six, twenty-seven, and thirty-three. Ayan. So, minabuti po ito ng inyong lingkod na talakayin sapagkat napakarami po sa ating panahon ang uh, uh, hindi po aware sa uh, bagay na ito, no? Uh, kahit po sa mga YouTube ay uh, kung tayo po ay uh, manunood, ano, kung uh, tayo po ay magmamasid, ay uh, merong tinatawag na iba-ibang mga kapaliwanagan patungkol po dito sa Lucas, ano. Subalit, uh, mahalaga po na ito ay ating pag-usapan sapagkat dapat po nating maunawaan sa tinatawag na five signs of growing faith ay uh, ang pagiging alagad po ng ating Panginoon ay nasa ika-apat na uh, palatandaan sa isang lumalagong pananampalataya ng tao sa ating pong Panginoon. Ayan. Mula po doon sa hindi mananampalataya, nakikisampalataya, at mananampalataya hanggang sa maging uh, alagad, at ang kaduluduluhan ay ang pagiging iglesia. Ayan. At kung sa five levels of relationship naman po, kung ang pag-uusapan, nandiyan po yung uh, hindi kakilala, kakilala, kaibigan, kasintahan, at maging ang pagiging kabiyak. Ayan. So, yan po yung ika nga ay uh, uh, parallel, ano, kung ating pong titingnan. Ayan. So, sa relasyon, meron tayong five levels of relationship. At sa pananampalataya naman, ay meron tayong tinatawag na five signs of growing faith. Ayan. Kaya, Sa pagkakataon pong ito ay uh, dapat natin maunawaan, katulad po ng larawan po ng isang uh, pagpasok sa pagkakaroon ng kasintahan, larawan po yan ng paghahanda upang pasukin ang pag-aasawa. Ayan. Ganon din naman po sa pag, pagiging alagad o ang pagpasok sa pagiging alagad ay paghahanda po yan. Ano, tandaan natin, paghahanda, ang pagiging alagad ay paghahanda upang pasukin naman ang pagiging iglesia. Sapagkat ang pagiging iglesia, yan po ang pinakamalalim, no, sa usapin po ng pananampalataya. Yan po yung, uh, kumbaga sa paglago, yan po yung pinakamataas na uri ng paglago, yung pong commitment. At pagka sinabi naman ng relasyon, ang pinakamalalim na ugnayan ay walang iba kundi ang pagiging kabiyak o pagiging iglesia. Ayan. So, malinaw po yung direksyon, ano? Kasi marami pong na nagdi-discuss patungkol po sa Luke chapter fourteen, pero uh, hindi po nila alam yung tinatawag na five signs of growing faith at maging din po yung five levels of relationship. Kaya after po ng pagiging alagad, hindi na nila alam kung ano ang next. Ayan. So, kapag ikaw po ay naging alagad ng ating Panginoon Jesucristo, ang sunod po noon ay ang pagiging uh, ika nga ay iglesia. Ayan. Sa relasyon naman, pagkatapos ng maging kasintahan, ang sunod noon ay sa pagiging kabiyak. Ayan. So tandaan po natin, ano, uh, hindi magiging uh, kabilang sa pamilya ng lalaki o kaya ng ating Panginoong Hesus ang isang babae o kaya ang isang tao kung hindi papasukin nila yung pinakamalalim na ugnayan sa Panginoon, ang pagiging kabiyak o kaya naman sa pananampalataya, ang pagiging iglesia. Ayan. So naunawaan po natin, no? Kaya tulungan tayo ng ating Panginoon sa susunod po nating pag-aaralan dito lamang po sa Luke chapter fourteen, nasa verse twenty-seven na po tayo, na-discuss na po natin yung verse twenty-six. Now, sa ikatlong bahagi, no, sabi dito, sino mang hindi nagdadala ng kanyang sariling krus at sumusunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. So hindi talaga, ano, diniinan ng ating Panginoon yung salitang hindi maaaring maging alagad ko. Ayan. So ngayon ay um, iyo po bang uh, napansin, ano, yung pong sinabi ng ating Panginoong Jesucristo na uh, sa panahon ng ating Panginoong Jesucristo ay uh, tinitingnan pala niya yung bawat taong uh, nagsasabing sumusunod sa kanya. <laughs> Ay, si Kristo po pala ay uh, nagmamasid lang, ano, uh, doon sa mga taong nagsasabi na mga taong ito o kaya ay sila ay sumusunod sa ating Panginoon. Ano? At alam natin, maging hanggang ngayon ay uh, maging ang ating Panginoong Jesucristo rin po ay nagmamasid. Ano? So tinitingnan niya yung bawat tao na sumusunod sa kanya. Pero ang sabi ng ating Panginoon, sino mang hindi nagdadala ng kanyang sariling krus at sumusunod sa kanya ay hindi maaaring maging alagad niya.
Kaya ang palatandaan ng ating Panginoong Jesucristo na isang tao na yaon ay tagasunod niya, dapat ang taong yaon ay mayroong ika nga na pasan-pasan na krus. <laughs> Ngayon, kaya lahat po ng tagasunod niya, ang mark po ng ating Panginoong Jesucristo, yan ay may daladalang krus. Ayan. Ngayon, ay uh, ang katanungan ay, uh, ano po ba itong krus na ito na dapat pasanin ng tao, no? Na nagnanais na sumunod sa kanya o nagnanais na maging alagad niya. Ayan. So ito po ba ay uh, physical o literal na krus? Ayan. So, sa time po ng ating Panginoon Jesucristo, ano, ay uh, wala naman pong tagasunod ng ating Panginoon Jesucristo na nagpasan ho ng literal or physical na krus. Kaya sigurado ako na ang ipinapapasan dito ng ating Panginoon Jesucristo sa mga nagnanais na maging tagasunod niya ay hindi ho ito literal, retila, uh, reti, literal, ano, o kaya ay uh, physical na krus o kaya yung mga material, no? Kundi ito po ay uh, ika nga talinghaga, ano. Ayan. So, ang krus po na ito na tinutukoy, ano, ayan, ay uh, larawan po ito ng ika nga ay personal na kasalanan ng tao. Ayan. Personal na kasalanan ng tao. Ito po yung kapanahunan o napapanahon na dapat ma-identify ng tao yung mga kasalanan sa kanyang buhay. Ayan. So, siyempre, habang ang tao ay uh, nagnanais sa sumunod sa ating Panginoon, mapapakinggan niya yung mga kasalanan na babanggitin ng ating Panginoon. Mapapakinggan niya. So, ma-identify yung mga kasalanan sa kanyang buhay. So, yun ay dadalahin niya yun para sa gayon ay ito ay kanyang pagsisihan. Ano? Ayan. So, at ang ating Panginoon Jesucristo ay uh, ito yung tinatawag na ang ating Panginoon ay nagpasan po siya ng literal na krus o kaya physical. Kaya nakikita po natin yan sa panahon ika nga ng uh, uh, Kwaresma o kaya ay pagdiriwang ng Semana Santa. Ano? Ayan. So itong krus po na uh, tinatawag dito, that is a personal sin ng tao. Ayan, identifying yung sin ng mga tao. Ayan. At yun ay na-identify o nakikilala ng mga tagasunod ng ating Panginoon habang sila po ay sumusunod sa ating Panginoon Jesucristo. So, ayan. So, at ang ating Panginoon Jesucristo, ang pinasan po niyang krus ay ito yung tinatawag na krus, no, ng buong sanglibutan. Ito yung kasalanan po ng sanglibutan. Ayan, okay? Ayan.
Kaya sabi ng ating Panginoon Jesucristo, ang nagnanais na maging alagad niya ay uh, kinakailangan pasanin niya yung ika nga ay personal cross o yung personal na uh, mga kasalanan sa kanyang buhay. At saan ito dadalhin? Kasi nga susunod kay Kristo eh. Siyempre, kung ang ating Panginoon Jesucristo ay nagpasan ng krus at ang krus na yon ay uh, ang hangganan po nun ay hanggang cross of Calvary lang, o, di hanggang doon lang din po. Ano? Hanggang doon lang din ang pagpasan ng sino mang tao na nagnanais na maging alagad ng ating Panginoon. Hanggang doon lang din sa krus ng Kalbaryo. Ayan. At alam po natin na si Apostol Pablo ay uh, ipinaunawa niya din to sapagkat ito ay personal po niyang naranasan. No? Ayan. Kaya ano ang sabi ni Apostol Pablo sa Galatians chapter two verse twenty? Atin po itong babasahin. Ano? Ano yung sinasabi ni Apostol Pablo patungkol sa tinatawag na cross? No? Ayan. Sa Galatians chapter two verse twenty, sabi niya dito, ako'y napako sa krus na kasama ni Kristo at hindi na ako nabubuhay kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. At ang buhay na kinabubuhay ko ngayon sa laman ay kinabubuhay ko sa pananampalataya. Ang pananampalataya na ito ay sa anak ng Diyos na sa akin ay umibig at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa akin. Ayan. So, uh, si Apostol Pablo po, ayon dito, ano, bagamat si Apostol Pablo ay uh, physical, uh, literal na ipinako siya sa krus ng mga huling bahagi na ng kanyang buhay bilang uh, uh, apostol. Pero dito, nung kanya po itong sabihin, ay hindi pa po siya dito ipinapako physical o literal sa krus na physical. Kundi sabi niya, siya po ay napakong kasama ni Kristo sa krus. Ito po ay sa pamamagitan ng pananampalataya. Ayan. Kaya si Apostol Pablo ay uh, bilang alagad ng ating Panginoon o bilang uh, naging uh, alagad din ng ating Panginoon, ay dinaanan niya po ito. Yung uh, bahagi nito ng kanyang buhay na nagpasan din siya ng krus, ano? Hindi nga lang physical o literal yung pagpasan niya. Katulad din po ng mga alagad ng ating Panginoon Jesucristo na nung panahon niya, no? Ayan. At yung pong pasan-pasan niya niya na krus ay doon din po siya ay pinako, no? Katulad din po nung magnanakaw na nasa kanan ng ating Panginoon. So ipinako din. Katulad din ni Apostol Pablo. Kaya lahat po ng susunod sa ating Panginoon Jesucristo, dapat ma-identify po yung mga kasalanan na magiging daan at hadlang upang ang tao po ay hindi magmana ng buhay na walang hanggan. At alam po ito ni Apostol Pablo at babasahin po natin yan sa Galatians chapter five verse nineteen to twenty-one. Ano po ang sabi dito? At hayag ang mga gawa ng laman sa makatuwid ay ang mga ito, pakikiapid. Yan. Karumihan, kalibugan, pagsamba sa Diyos-Diyusan, pangkukulam, mga pagtataniman, mga pagtatalo, Mga paninibugho, mga pagkakaalitan, mga pagkakampi-kampi, mga pagkakabahabahagi, mga hidwang pananampalataya. Sa twenty-one, mga kapanaghilian, mga paglalasing, mga kalayawan at mga katulad nito. Tungkol sa mga bagay nito ay aking pinagpapaunang ipaalala sa inyo. Tulad ayan, sa aking pagpapalaala ng una sa inyo, na ang mga nagsisigawa ng gayong mga bagay ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos. So, hindi po magsisipagmana ng kaharian ng Diyos. So, meaning, kung ang isang tao ay pinaghaharian, ang alin man dito sa mga nabanggit dito, sabi doon, sorry na lang, hindi ka po magmamana ng kaharian ng Diyos. Kahit pa sabihin natin ikaw ay mananampalataya, kahit tumanggap ka kay Kristo bilang Panginoon tagapagligtas, ay uh, hanggat ikaw ay pinaghaharian nito. Si Apostol Pablo po ang salita ng Diyos ang nagsabi, hindi talaga. Eh, kaya, sorry kung uh, hindi po natin na uh, uh, ika nga ay uh, kung minsan yung ating mga pananiwala ay uh, uh, sinasalungat ng salita ng ating Panginoon. Ito kaya si Apostol Pablo, inulit niya ito dito sa chapter five, verse twenty-four. At ipinako sa krus ng mga na kay Kristo Jesus ang laman, nakasama ang masasamang pita at mga kahalayan nito. Ayan. So ito po yung pangatlo, no? Kaya palang isang tao na nagnanais sa sumunod sa ating Panginoon Kristo kaya maging alagad, dapat malinaw sa kanya ito. Napapasanin niya yung kanyang sariling krus hanggang doon sa krus ng Kalbaryo upang ipako na kasama ng ating Panginoon Kristo by faith ang luma niyang pagkatao. Ito po yung masasamang pita at lahat ng kahalayan nito, na ito po ang kalaban po ng banal na Espiritu. Kaya kung ating po babasahin ang Galatians chapter five verse seventeen, sabi dito, sapagkat ang laman ay nagnanasa ng laban sa Espiritu at ang Espiritu ay laban sa laman, sapagkat ang mga ito ay nagkakalaban upang huwag ninyong gawin ang mga bagay na inyong ibigin. Ayan. So ang banal na Espiritu na po nagsasabi na ito ay kalaban niya. Kaya take note, hindi po mananahan ang banal na Espiritu sa katawan natin at gagawin niya itong templo kung nandiyan po po yung mga kalaban niya. So kaya ang kailangan po natin, yan ho ay uh, uh, bilang ma-identify po natin yan, ano, yung pagpasa ng krus ay pag-identify ng mga kasalanan natin. At sa gayon, kapag ka na-identify na natin yan, yung krus na yan ng kasalanan, dadalhin po natin yan doon sa Calvary at doon po natin yan papatayin. No? Ipapako, mamatay at ilibing, katulad po ng sinasabi sa Romans chapter six verse one to seven. Basahin na lang po natin, no? Para hindi po tayo mag-consume po ng marami pong oras. Pero nandoon po, makikita po natin yung ang sino man nakipag-isa kay Kristo upang ipako, mamatay at ilibing. Ay, yung po mga tao na yun, ang sabi doon, mga kasama humabuhay ang kanilang uh, espiritu at makasama ng ating Panginoong Hesus sa ngayon, sa pag-arit sa mga darating na panahon. No po?
Kaya mga minamahal kong mga kapatid sa ating Panginoon, kung ikaw ay seryoso, ano, kaya pala ito tinatawag pong great, uh, kung ito ay tinatawag na mystery, kapagkat hindi ho ganun kata- talaga kadali. As long as na ikaw ay maging alagad ng ating Panginoon at ikaw ay makarating sa pagiging iglesia o kaya pagiging kabiyak ng ating Panginoon, uh, tulad ng sinasabi ng uh, aklat po ng uh, Epeso, ano? So, yun po yung ika nga ay uh, totoo, no, na buhay po natin, no? Kaya doon tayo dadalhin ng ating Panginoong Jesucristo, na? Doon tayo dadalhin, no? So, ayan, at uh, basahin na rin po natin para mas lalong malinaw itong Romans chapter six, verse uh, chapter six verse one to seven. Ayan, para mas maganda po, no? Sabi po dito sa verse one, ano nga ang ating sasabihin? Magpapatuloy baga tayo sa pagkakasala upang ang biyaya makapanagana? Uh, meron po mga tao na nagsasabi na tayo naman ay nasa ilalim ng biyaya, kaya okay lang na magkasala. Mukha po yatang salungat po dito sa sinasabi ni Apostol Pablo. Ano? Kaya sabi niya dito, ano nga ang ating sasabihin? Magpapatuloy baga tayo sa pagkakasala upang biyaya ay makapanagana? Ano ang sagot? Huwag daw ang mangyari. Ibig sabihin, eh, sa mga taong mga buhay ng Espiritu, hindi na pwede. No? Sa mga tao nakipag-isa kay Kristo sa krus ng Kalbaryo, hindi nila sinasamantala ang biyaya o hindi nila inaabuso. Um, bakit? Basta, kaya sabi dito, hindi baga ninyo nalalaman na lahat ng mga nabautismuhan kay Kristo Jesus ay nangabautismuhan sa kanyang kamatayan? Ayan. So, kaya yung po palang bautismo sa krus, o yung pakikipag-isa kay Kristo sa krus, bautismo pala po ang tawag doon sa kamatayan. In verse four, tayo ay nangalibing nakalakip niya sa pamamagitan ng bautismo sa kamatayan na kung paano si Kristo ay nabuhay na mag-uli sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama, ay gayon din naman tayong makalalakad sa panibagong buhay. Ayan. So in verse five, sapagkat kung tayo nga ay naging kalakip niya dahil sa kawangisan ng kanyang kamatayan, ay magkakagayon din naman tayo dahil sa kawangisan ng kanyang pagkabuhay na maguli. Yan. Sa verse six, na nalalaman natin na ang ating datingang pagkatao ay kalakip niyang napako sa krus upang ang katawang salarin ay mag-iba at nang sa gayon huwag na tayong maalipin pa ng kasalanan. seven, sapagkat ang namatay ay ligtas na sa kasalanan. Ayan. So, yun po ang kailangan po nating maunawaan, ano, bilang mga alagad ng ating Panginoon. Ayan. So, saan po susunod? O ang isang tao? Kay Kristo. Ayan. Kaya ipinapapasan po yung krus. Yung krus ng kasalanan, doon po pala sa krus ng Kalbaryo. At katulad ni Apostol Pablo, pinasan din ni Apostol Pablo yung kanyang krus at pagkatapos pasanin hanggang doon sa krus ng Kalbaryo.
Doon po siya nakipag-isa sa ating Panginoong Jesucristo sa pamamagitan ng tunay na pananampalataya. Kaya sino man ha, na isang alagad ha, o nagnanais na maging alagad ng ating Panginoon, kailangan niya po itong daanan. Ito pong pangatlo, ano? Ayan, nasa pangatlo na po tayo. Una, yung verse twenty-six, ngayon ang verse twenty-seven, and finally, yung po yung sunod po nating pag-aaralan sa Luke chapter fourteen, verse thirty-three. Kaya huwag po kayong bibitaw, nawa po ay may nadagdag na naman pong kaalaman patungkol po dito sa ating pong tinalakay. Tandaan po natin, ang pagiging alagad ay paghahanda para sa pagpasok sa pagiging iglesia o kaya yung tinatawag na pagkukumit ng buhay sa Panginoon. Katulad din naman yan ng pagiging kasintahan, paghahanda sa pagpasok sa pag-aasawa. Uh, yan po yung great mystery na sinasabi po sa Ephesians chapter um, uh, five verse thirty-one to thirty-two. Ayan. Dito po tayo magtatapos sa Ephesians. Kaya mahirap pong maunawa ng salita ng Diyos without the guidance ng ating pong banal na Espiritu. Ayan. Sabi po dito, dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa at ang dalawa ay magiging isang laman. Ang hiwagang ito ay dakila, datapat sinasalita ko ang tungkol kay Kristo at tungkol sa iglesia. Ayan. So napakaganda po ano. Ayan. Yung po pala mga pinag-usapan po natin bago makarating sa pagiging iglesia, sa pagiging kabiyak, so may proseso po yun na dadaanan. Kaya hindi ho basta-basta ho ang maging alagad o kaya maging kasintahan, dahil yan pong dalawang yan ay larawan ng preparasyon. Oh? Yung isa, pagpasok sa pinakamalalim na ugnayan. At yun naman isa, five signs of growing faith, pag-usapan ang paglago ng pananampalataya, ang pagiging iglesia o kaya kabiyak ng ating Panginoon. Yan po yung pinakamalalim o pinakamataas na antas sa usapin po ng paglago. That is the clear picture of a committed life sa ating pong Panginoon Jesucristo. Muli po, maraming maraming pong salamat. Sundan po natin ang susunod na pagtalakay. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. To God be all the glory and praise.